Kung ang damdamin mo ay nag-aalab para ipagtanggol ang iyong bayan, ay wala nang mandirigmang hihigit pa sa iyo. Ang panatilihin ang kaayusan ng kanyang mga tao habang ipinapanalo ang digmaan. Gaya din ng mga taong mahilig sa bisikleta, kailangan nilang balansehin ng maayos ang bawat pagtakbo kung ang nais nila'y makarating ng maayos sa kanilang destinasyon. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng tao minsan ang nakipaglaban alang-alang sa kalayaan ng kanyang bayan. Kagitingan at talino niya'y inilaan sa kabila ng napakalakas ng mga kalaban. Naranasang bumagsak, subalit paulit-ulit na tumatayo upang ipagpatuloy ang pakikibaka hanggang sa makamit ang pinakamimithing tagumpay. Ngunit pagiging makabayan ay lalo pa niyang ipinakita sa panahon ng kapayapaan, higit pa sa mga sandali ng digmaan na kailangan mag-alay ng kaparehong paglilingkod upang patuloy na sumulong ang buhay. Ang kwento ng pinakamatinik na mandirigma sa Leyte. Kasaysayan ni Ruperto Cadaba Kangleon o yung tinaguriang pinuno ng maalamat na Black Army. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Noong ika-27 ng Marso taong 1890 ay sumibol mula sa lipi ni Ginoo at Ginang Braulio Kangleon si Ruperto Cadaba Kangleon. Sila ay tubo sa bayan ng Macrohon sa timog na bahagi ng Leyte. Bilang isang magaling na atleta sa lahat ng larangan ng kanyang lahukan, ipinakilala ni Ruperto Kangleon ang kanyang kabataan. Taong 1912, sa kauna-unahang pagkakataon na sumali ang Pilipinas sa pandaigdigang kompetisyon, ay orihinal na kasapi na palagi sa delegasyon ng bansa si Kangleon na nakikipagtagisan ng galing laban sa mga banyagang karibal. Sa University of the Philippines College of Liberal Arts niya ginugol ang pagsusunog ng kilay. Subalit mas nangibabaw sa kanya ang kagustuhang pumasok sa sandatahang lakas ng Pilipinas. Nagpasya ang batang si Kangleon na lumipat sa Philippine Constabulary Academy sa Baguio City at naging bahagi ng Constabulary Academy Class of 1916. Pagkalabas niya sa akademyang iyon ay napadestino si Kangleon sa rehiyon ng Kabisayaan na sakop din ang kanilang bayan na pinagmulan. Ang kanyang kagalingang gumawa ng mga estratehiyang pandigma, katapangan at katatagan ang siyang nagdala kay Kangleon sa tugatog ng katanyagan kung saan naging tahanan siya ng napakaraming mga karangalan at pagkilala mula sa pamunuan ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas.
Unang bahagi ng dekada 40 nang sumiklab ang digmaan dito sa bansa. Sinoon ay Lieutenant Colonel Ruperto Kangleon ay commander ng 81st Infantry Division na may himpilan sa bahagi ng Samar. Bilang bahagi ng USAFFE Forces ng Amerika, ang hukbo ni Lieutenant Colonel Ruperto Kangleon ang naatasang ipagtanggol at depensahan ang probinsya ng Davao. Sila yung naging bahagi ng maalamat na Battle of Davao kung saan sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Kangleon ay buong giting nilang ipinaglaban ang ating kalayaan. Naging dehado man dahil sa outnumbered, outpowered at halos walang kalaban-laban sa napakalakas na puwersa ng mga Hapones ay nakipagsabayan pa rin sila na tanging mga tapang lang sa dibdib na lalo pang pinaigting na matinding pag-ibig sa bayan ang pinakanaging sandata nila. Subalit sa kabila nito, ang makasaysayang labanan na iyon ay pinagbuwisan pa rin ng libu-libong mga sundalo buhat sa magkabilang panig, bago tuluyang madakip si Lieutenant Colonel Kangleon at iba pa. Sila ay ikinulong sa isang kampo militar sa may bahagi ng Agusan. Naging bihag man, kahit kailan ay hindi nasiraan ng loob si Lieutenant Colonel Ruperto Kangleon. Sinamantala niya ang pananatili sa bilangguan upang maibalik ang dating lakas hanggang sa sumapit nga ng ilang buwan nang magawa na niyang tumakas sa kampo ng mga kalaban. Siya ay bumalik sa kanyang bayang sinilangan upang doon ay ipagpatuloy ang laban. Naghanap siya ng mga bagong mandirigma at doon ay nakabuo o isinilang ang alamat ng tinatawag na Black Army. Ang bagong hukbo na ito ni Kangleon ay naging responsable naman sa matatagumpay na mga pagsalakay sa mga kampo militar ng mga Hapones kung saan marami din silang napalayang mga bihag na naging bahagi ng mabilis na paglakas palalo ng kanilang hukbo. Naging kilabot ang Black Army ni Kangleon dahil sa kanyang pagbabalik sa laban ay naging mas malulupit palalo sila sa mga Hapones at ganun din sa kapwa nila Pilipino na mas pinipiling kumampi sa mga kalaban para lang manatiling buhay. Sobrang naging bantog at kinatakutan ang Black Army na ito sapagkat ang utos sa kanila ni Commander Ruperto Kangleon ay tugisin, pahirapan at lamugin ang mga kaaway hanggang sa magmakaawa ang mga ito sa kanilang mga buhay na unti-unting namamatay. Ganon din ang ginawa nilang halimbawa sa mga Pilipinong nakikisimpatya sa mga kalaban. Subalit kabilang sa utos ni Kangleon ay wag na wag nilang sisirain ang mukha ng mga ito. Pagkatapos ay iiwanang palutang-lutang sa mga ilog o di kaya ay inihaharang nila sa mga daanan sa liwasang bayan para makilala ng iba pa nilang mga kasamahan upang maging babala sa iba. At iyan ang sumpang hatid ng Black Army ni Kangleon sa mga kalaban ng bayan.
Sa kanilang estratehiyang iyon ay di na nagawang mamayagpag pa ng tuluyan ang mga Hapones sa mga probinsya ng Samar, Leyte at sa iba pang karatig na lugar nito. Ang kilabot na Black Army ding ito ang responsable sa di bababa sa 4,000 casualties ng mga kalaban sa probinsya pa lang ng Leyte. Taong 1943, sa patuloy na pamamayagpag ng Black Army, ay nagawa nilang makapag-assemble ng improvised na radyo kung saan nagawa nilang makontak si General Douglas MacArthur na noong mga panahon na yun ay nasa Australia at nag-iipon ng napakalaking pwersang re-resbak sa kanilang pagbabalik dito sa Pilipinas. Ang Black Army ni Kangleon ang kauna-unahang guerrilla unit na nakagawa ng maayos na pakikipag-ugnayan sa pamunuan ng hukbong Amerikano at Pilipino ni General MacArthur. Dahil dito, matapos magkaroon ng komunikasyon ay itinalaga kaagad ni General MacArthur si Lieutenant Colonel Kangleon o si Commander Kangleon ng Black Army bilang Division Commander ng buong Leyte. Nagawa ding makipag-ugnayan ng Black Army kay Pangulong Manuel Quezon. Buwan ng Hulyo taong 1943, ang Black Army ni Kangleon ay lalo pang namayagpag. Sila ay patuloy na nagtatagumpay sa kanilang mga operasyon at bilang katunayan nito ay nakapagtayo pa sila ng sariling gobyerno ng malayang Leyte bago pa man lumanding dito ang napakalaking hukbong Amerikano. Ang Black Army din na ito ang naging ground support at nag-cover habang dumadaong ang napakalaking puwersa ni General MacArthur sa Leyte. At sa kanilang pagdating ay nakapagsanib puwersa na nga ang Black Army na ito sa kanila na siya namang naging panimula ng tuluyang pagbawi ng Pilipinas mula sa kamay ng mga Hapones. Ang huling pagdepensa ng mga Hapones sa Leyte ay naganap sa Battle of Buga-Buga, kung saan nagkukuta sa mga bangin at kuweba ang kanilang huling puwersa sa rehiyon na yun sa pangunguna ni General Suzuki. Dahil sa napakagandang estratehiyang posisyon para dumepensa ay lalong nahirapan ang hukbong Pilipino at Amerikano sa labanan na yun. Ngunit ganun pa man ay nagawa pa rin nilang pabagsakin ang huling stronghold ng posisyon ng mga kalaban. Muli ay libo-libong mga buhay ang nagbuwis sa makasaysayang labanan na iyon, pero di gaya ng mga nauna sa pagkakataong ito ay puwersang Pilipino at Amerikano na ang siya nagkokontrol sa bawat labanan. Sa pagtatapos ng digmaan at muling pag-iral ng kapayapaan ay muling bumalik sa serbisyo bilang sundalo si Lieutenant Colonel Ruperto Kangleon at siya ay naitalaga bilang gobernador ng Leyte. Naitalaga din siya bilang Secretary of National Defense ni Pangulong Roxas. Subalit sa maagang pagpanaw ng Pangulo ay nagbitiw na rin ito sa posisyon dahil sa magkaibang pulisiyang ipinapatupad naman ng sumunod na Pangulong Elpidio Quirino. Kasabay nito ang pagsusumite ni Kangleon ng listahan ng mga general at iba pang mga opisyal na nakikita niyang mga latak lamang sa organisasyon na patuloy na binabalewala ng Pangulong Quirino.
Taong 1953, nang hinugot si Kangleon ng oposisyon upang gawing isa sa mga pambato nila sa Senado, at dahil nga kilalang leader ng maalamat na gerilyang grupo na Black Army, ay walang kahirap-hirap siyang nakakuha ng napakalaking boto at kanyang ipinanalo. Bilang isang senador ay ipinaglaban kagad ni Ruperto Kangleon ang batas na magkakaloob ng pensyon sa mga veterano ng digmaan at sa mga kasapi ng hukbong sandatahang lakas ng bansa. Pinangunahan pa rin niya ang ilan pang mga komite na tumatalakay sa iba pang mga benepisyo at maaring makuha ng mga nasa hanay ng sandatahang lakas. Samantalang naging maybahay ni Senador Kangleon si Valentina Tagle ng Imus, Cavite at nagkaroon sila nito ng 10 malulusog na supling. Bago pa man matapos ni Kangleon ang kanyang termino bilang senador, siya ay pumanaw na ng di napapanahon dahil sa sakit na may kinalaman sa puso. Isang buwan bago sumapit ang kanyang ika-68 kaarawan. At ang buong bansa sa pangunguna ni Pangulong Garcia ay nagluksa sa pagkawala ng isang tunay na bayani. Si Lieutenant Colonel, Governor, Secretary of National Defense at Senador Ruperto Kangleon ay pumanaw noong ika-27 ng Pebrero taong 1958. Samantalang ang Camp Kangleon sa Tacloban sa Leyte ang patuloy na nagpapaalala sa lahat na minsan ay mayroong isang bayani na isinilang at sumibol sa kanilang lupain. Tunay ngang wala nang mandirigma pa ang hihigit sa taong nag-aalab ang damdamin na ipagtanggol ang kanyang bayan. Hindi marunong makontento na basta na lang maipanalo ang digmaan, kundi ang panatilihin ang kaayusan ng kanyang mga tao. Ikaw kaibigan, kailan mo huling ipinaglaban ang mga taong sa'yo'y umaasa? Paano mo sila pinagsisilbihan? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!